Okay, konting tips guys para maglandi yung dumalaga natin. So yung edad six months, seven months, eight months pataas, hindi pa rin naglalandi. So ito guys, uh, konting idea, pero makakatulong po sa inyo ito uh, para maglandi. So maraming nakakaranas na eight months na lang, seven months, nine months, minsan uh, yung iba inaabot ng ten months, di pa rin naglalandi. So number one tips guys, i-diet po ninyo. I-diet nyo sa pagpapakain. Pangalawa, uh, stressin nyo. Stressin nyo guys, yung iba nga pag bagong walay, sinasama-sama yung inahin para ma-stress. Sa isang kulungan, isama-sama para maglandi. Sa stressin nyo. Yung pangatlo, yun na yung uh, paamuyin nyo ng similya or ihi ng barako. So gawin nyo lang yun guys. Pero kung wala tayong barako kasi kadalasan sa backyard walang barako, i-diet po ninyo. I-diet niyo tapos magbigay kayo ng Sisical powder every morning, isang kutsara. Tuloy-tuloy po yun hanggang sa maglandi. So konting tips guys, pero makakatulong po yan.